Hello guys, welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta po kayo mga Aquarius? So, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta ninyo. Thank you, thank you so much po mga Aquarius. At sa walang sawang sumusuporta, no? Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo. At sa mga bago, welcome na welcome po kayo dito. Thank you, thank you so much po sa pag-appreciate ninyo. At hihingi po tayo ng update para sa inyo kung ano yung maaaring gawin or ano yung dapat gawin o ano yung pwede nating i-improve, no, sa sarili natin. So, yun po. So, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga Aquarius. So, kamusta na kayo mga Aquarius? Kamusta ang inyong mga energy? Siguro ang dami niyong ang dami niyong iniisip, parang ang dami niyong gustong gawin or ang marami kayong ano, no, marami kayong mga pinapangarap, marami kayong gustong ma-achieve, no. Oo, kahit naman sino gusto natin, meron tayong na-achieve sa buhay natin na kahit papano, no, kahit papano medyo maalwan, no, maalwan ang buhay natin. So, hingi tayo ng update para sa inyo mga Aquarius. Anong message para sa inyo? So, general reading ito. Pwede mag-resonate, pwede hindi, no? Kunin lamang kung ano yung para sa inyo. At ang ibang hindi ay hayaan nyo na po or ibigay po natin sa iba. So, simulan natin mga Aquarius. Ano ang nais ipatid sa inyo? Wow. Tingin pa po ako mensahe. Holy Spirit, Angel Spirit, Spirit. Tingin po ako mensahe po para sa mga Aquarius. Okay, Aquarius. So, meron ka ditong use your hands, ground yourself, and beauty ritual. Wow. So, ang ilan sa inyo mga Aquarius, no?
Yung kamay ninyo is, ayan yung ginagamit ninyo sa mga, siguro meron kayong mga trabaho na ang gamit ninyo ay yung parang nananahi kayo, no? Nananahi kayo, meron kayong mga, or nagagansilyo kayo, mga ganyan. At ang ilan din siguro sa inyo ay, siguro hindi lang sa pananahi ang trabaho ninyo. Meron pa kayong ginagawang ibang trabaho na, ibang trabaho mula sa yung computer, no? Yung computer ang hawak ninyo, no? Internet, mga ganyan. No? At meron din kayong ground yourself. So, kailangan nyong i-ground yung sarili ninyo. Kasi para, ano dito eh, parang meron kang tinatanggal, no? Meron kang tinatanggal sa sarili mo na yung hindi na nakakatulong sa'yo. Yung parang masyado ka nang nahirapan doon sa sitwasyon na yon na gusto mong tanggalin. Gusto mong tanggalin sa buhay mo or sa mga isipan mo. Kaya ang nag-ground ka sa sarili mo. Kasi ang umiiral sa inyo dito is love. Minamahal mo yung sarili mo. At doon ka lang, ang ilan sa inyo, no? Ang ilan sa inyo doon nagpo-focus sa parang inuuna nila yung sarili nila, no? Minamahal nila yung sarili nila. Ayun ang bago nilang, parang nagkaroon na siya ng kailangan kong mahalin ang sarili ko. Kailangan kong hindi pabayaan ang sarili ko. Kaya inaalagaan mo ang sarili mo dito. At talagang nag-ground ka para sa sarili mo dahil ayaw mo ng toxicities. So, kaya mas mahalaga sa'yo yung self-love, mga Aquarius. No? So, yun po ang message sa inyo. At hihingi pa tayo kung ano ang message para sa inyo mga Aquarius. More on, nakapokus kayo dito sa sarili ninyo. Minamahal nyo ang sarili ninyo at minamahal nyo ang trabaho ninyo. Ayaw nyo ng ano, ayaw nyo ng disturbing, ayaw nyo na iistorbo kayo. Gusto nyo nakapokus lang kayo dito sa ginagawa ninyo.
Or ang ilan din naman sa inyo dito ay kailangan mag-ground, no? Kailangan mag-ground kayo sa sarili ninyo. At alagaan ninyo ang sarili ninyo, no? At alagaan nyo rin yung mga trabaho ninyo. So, ano pa message sa inyo mga Aquarius? Okay, Aquarius. So, dito, so more on ano kayo dito, no? Masyado nyong mahal, no? Masyado nyong mahal yung trabaho ninyo, minamahal nyo, at minamahal nyo talaga ang trabaho ninyo. Kahit andito yung, marami ka namang choices, marami ka namang gustong maranasan na trabaho, no, mga Aquarius. So, meron ka na kasing tinuturo dito eh. May tinuturo ka na dito na siguro ito na yung gusto mong trabaho. Or ito na yung gusto mong opportunity na dumating sa'yo. Parang andun din talaga yung pagmamahal mo sa trabaho mo. Or kung sa person mo naman to, kung maraming nanliligaw sa'yo or marami kang natitipuhan na lalaki, natitipuhan na gusto mong makasama, andun na yung meron ka ng desisyon, meron ka ng nagawang desisyon sa sarili mo na siya na talaga ang pipiliin mo. Dahil kinilala mo na siya, kinilala mo na tong person na to. At andun na talaga yung decided mo para sa kanya. Kaya nandito yung bagong mga opportunity na dumating sa'yo. Kasi, kumbaga parang nagkaroon ka ng grounding sa sarili mo, no? Ground mo yung sarili mo, hindi ka basta-basta dito yung parang inuudyokan ka or merong mga sinasabi sa'yo na hindi maganda or merong mga toxic sa paligid mo na person.
Kumbaga hindi ka doon, parang hinayaan mo lang, parang go to the flow ka lang dito. Kasi ayaw mong masira yung mga plano mo, ng mga Aquarius. Dahil masyado, masyado mong mahal ang sarili mo. Kaya nandun talaga yung mga bagong ginagawa mo sa buhay mo, yung mga action mo, yung mga decision mo na ginagawa mo na sa ngayon. Or pwede rin ito na kailangan mong, meron kasing mga pinaplano sa sarili mo na kailangan mong ikaw lang ang nakakaalam at walang nakakaistorbo sa'yo. So, ganun, no? Kaya minsan, nandun yung memory na nangyari sa'yo na siguro naging aral na yun sa'yo, no, Aquarius. Kasi lagi mo, minsan pumapasok sa isipan mo na bakit nangyari yung ganun. Meron ka kasi ditong may naaalala ka na nangyari sa'yo na lagi pumapasok sa isipan mo. No? Kaya natuto ka na dito eh. Natuto ka na sa sarili mo dahil ayaw mo nang magkamali. Kaya nandun na yung talagang pag-aalaga mo sa sarili mo, pag-aalaga mo sa mga desisyon mo. Dahil ayaw mo na mawala yung mga bagay na nakuha mo noon. Siguro marami ka nang, siguro noong mga past month, no, or past week, mga ganyan, or last year, or last year, siguro meron kang sitwasyon na nangyari na parang nawalan ka. Nawalan ka, hindi mo alam kung saan ka pupunta or kung saan ka kukuha. Dahil nandun yung panghihinayang, mo na bakit nangyari yon. Kaya ngayon, natuto ka na sa sarili mo na hindi na maulit yung ganun nangyari ng sitwasyon sa buhay mo na nagkaroon ka ng parang ano siya, ang problema sa buhay mo. So, pero unti-unti mo itong ginawa ng solusyon. Kaya sinasabi mo sa sarili mo dito, hanggat maaari, ayaw mo nang maulit yung sitwasyon na nangyari sa'yo ng mga nakaraang taon, nakaraang buwan, or mga lumipas nitong mga linggo. Nagkaroon ka ng problema, no? Tungkol sa pera, or may mga nanawala na bagay sa'yo na hindi mo na-expect na mangyayari yun. Ngayon, ayaw mo nang maulit yun. Kaya nagkakaroon ka ng grounding sa sarili mo at minamahal mo na yung sarili mo. Ayaw mo nang maulit muli kasi yun.
So, kaya mas mahal mo na ang sarili mo ngayon at ang trabaho mo. At nandun talaga yung idea mo na talagang pinag-isipan mo ng mabuti, na plinano mo talaga, no? Kaya ayaw mo nang maulit yung mga hindi magagandang nangyari sa'yo. So, yun po, Aquarius, tuloy mo lang to, itong pag-ground mo sa sarili mo, pagmamahal mo sa sarili mo, pagmamahal mo sa trabaho mo, no? At kung minsan ganito may naaalala mo siya, so tanggalin agad, no? Tanggalin agad yung hindi magandang nangyari na minsan naaalala mo pumapasok sa isipan mo. So, yun po message sa inyo mga Aquarius. Thank you, thank you po. Thank you, thank you po sa panonood. And God bless po. Thank you so much.